Akala nyo nakaligtas na kayo sa akin, no? Asa ka! Dahil nandito na ako bilang iyong malalang bangungot. At sisirain ko lahat. Ang iyong tanim, kabuhayan, at higit sa lahat, ang iyong peace of mind. Pababagsakin kita! Ha?
Instant knockdown is as easy as that. Gamit ang pinakabagong Vestoria mula sa Syngenta. Ini-spray ito ng isang beses para sa instant knockdown and long-lasting impact.
Okay, teka. Gets ko na. Itong mga taga-Syngenta ang huhusay. Yung ginawa nilang gamot, oo, grabe ang epekto sa amin. Pero di yan magtatagal. Ang ilan sa amin kayang mag-comeback at lumilipad kami sa ibang lugar. Ano naman ang magagawa nyo, ha? Dahil gutom kami at hindi namin kayo tatantanan. Ano bang meron dyan sa Vestoria?
Thanks for asking! Ang Vestoria ay may bagong pamamaraan kung saan ang isang aplikasyon lamang ay nananatili ito sa tanim para puksain ang kahit pinakadeterminadong hanip sa palayan. It keeps on working and working longer than that. Sa Vestoria, hindi lang mas mataas ang ani pero ligtas din ang tanim at kahit anong kumakain sa hanip. So kung ayaw mo ng ganitong problema,
Oras na para sa mga hanip!
apply brand new Vestoria for long-lasting peace of mind.